May problema si Flex, no? Pag nag-i-start, mamatay yung panel. So yun mga ka-Flex. So ngayon na lang ulit, no? So may problema si Flex, no? Pag nag-i-start, lobat na ata yung battery. Mamatay yung panel. So pag pinapadyakan, okay naman. Yan. So dadalhin namin ni Dada. <laughs> Yan. So yun mga ka-Flex, no? So nakabili na ako. Ito yung stock eh, no? So pina-charge, pinatingin ko doon 4 volts na lang. Sira na. So hindi na siya nagcha-charge. So ito yung bago. Yan, Motolite. So wala tayong taga-video, umuwi si Dada eh. So video, tanggalin ko na muna. So i-start na lang natin mamaya. So yun mga ka-Flex, no? So ano na, nakakabit ko na. So hindi na na-videoan eh. So yun, pag mag-i-start, okay na. Hindi na siya namamatay-matay yung panel. Ayaw. So ayun lang, pag nag-i-start kayo, pag namamatay-matay ito panel, so sira na yung battery, palitan nyo na.